Ka na. Oh, at hindi ako nakaluwas.
Thank you.
Oh, ayan. O, kunin mo yan. Ina, hawakan mo yan. Oh, para mayroon ka man lang picture. Oh, ayan po. Ayan, maghanap ka na. Wala pa nang bibigay sa'yo yung bulaklak. Kuha ka na.
Wow!
Happy Valentine's. Isa lang.
Isang piraso lang.
Oo, ayan.
Uy!
Oh.
Ito marami ako dito ano. Marami. Thank you.
<laughs> Pasensya ka na. Kuha ka na ng isa. Oh, dali.
Siyempre yung pink.
Oh, oh, ayan.
Okay, thank you.
Kuha ka na. Oh. Kuha ka na kahit isa dyan. Alin gusto mo? Wala po siyang magugustuhan. <laughs> Naghihingalo daw ang puso niya. <laughs>
Hoy! Walang ganon.
Namin, kuha ka na. Oh. Oh, alin gusto mo dyan? Oh, ayan. <laughs> Nag-aasam-asam ng bulaklak, dadagdagan ko pa. Oh.
Ito na po, meron na ako.
Oh, ayan pa. Oh, ayan, bougainvillea. Wagas ang kanyang pag- pag-ibig po. Oh. <laughs>
Na. Binabalik ko.